For today's menu, tonight pala, ang menu namin ay, tada! Yes! Yan ang aking new kitty chef. O, ayan o. O, bagong kapalit sa kusina, magluluto siya ng adobo. Chicken adobo yung ano mo, menu.
Yes, yes.
O, igisa. Eh, ba't konti lang yung ano? Ba't konti lang yung mantika? Bakit?
Hindi.
Bakit konti lang?
Kaya para hindi, para hindi, ano.
Para hindi ano. So, ayan po si Gingging, ang bago kong chef. Ah, kailangan po kasi talaga ang mga bata matuto ng magluto sa kusina.
Tama.
Dapat pag marunong mag-M L, marunong ma- yan.
Magluto.
Hindi puro M L, di ba? Dapat marunong din sa kusina. Kung marunong kumain, marunong mag...
Luto.
Ayan. So, ganyan di ba yung mga anak nyo, guys? Oh. Dapat marunong magluto kasi tayo mga nanay ay laging busy. Ayan, oh, tingnan nyo. Lagi po tayong busy. So, dapat, kung ano man yung ginagawa natin, marunong na tayo, marunong na po yung mga anak natin magluto. Ayan.
Ito lang dapat.
Ayan. So, anong next? Oh, dahil nasangkot siya na, lagyan ng tubig.
Lagyan ng tubig.
Wow, sabaw. Sinigang. Ay, nilaga.
Yes.
Ay, hindi pala.
Nilaga. Adobo yan.
Oh, akala ko ba anong ano yan? Ano pa ba ang ibang lahok niyan? Ano pa yung dapat ilagay sa ingredients ng adobo? Ano?
Toyo at suka.
Ayan. Oh, the best. Lag ay, meron pa, ano pa? Pampasarap pa, palasa.
Oyster sauce.
Ayan. Yan. Mamaya lagyan mo ng laurel ha, tsaka pamintang buo. Huwag mo kakalimutan. Pampalasa yon ha.
Apa.
Oh, next. Wow. Anong next step?
Wow.
Dahil boiling na.
Toyo at suka.
Okay, go.
Bago-bago pa.
Oh, next, ano pa ibang ingredients na ilalagay na?
Oyster sauce.
O, lagay na. Para lumasa na. At makakain na tayo dahil gutom na kami. Mm, yan.
Tapos, bawang na, ay bawang?
Okay.
Pamintang buo at laurel. Wow, ang bango! Ready na.
Okay.
One.
N I O. Ha? Okay na. O. Ha? Oh, okay na lasa? Ay, Diyos mio. Ang lasa?
Asin.
Paksiw! <laughs> O, ayan na po. Done na po yung kanyang uh, adobo.
Adobong, adobong sinigang.
Oo. Parang husgahan na eh, no? So, ayan na po yung adobo ni Gingging. Ayan. O, ha? So, papalambutin na lang talaga ng husay. Kailangan papalambutin. Thank you for watching!